Hello mga sir, ito meron tayong gagawin or ito troubleshoot na Honda Click na 150. Ayan, galing pa yata ito ng ano eh. Saan galing to?
Marawi.
Marawi. Ayan, galing sa ibang lugar to mga sir. At ang issue nito, nung time na ginamit niya yung unit niya, kahit naka-off na yung ano, kahit naka-off na yung ignition niya, maandar pa rin yung motor. Ngayon, ginagawa niya, pinapatay niya yung side stand para mamatay yung makina. Kaso nga lang, siguro maghapon siguro na hindi nagamit yung motor, nalulubat na yung battery. Yun yung dahilan kung bakit na hindi niya na magamit yung motor na kapag gagamitin niya na. Kasi laging nakailaw yung tail light. To. Laging nakailaw. Kaya laging dinidischarge. At nung pinagawa daw to, yung sa may part ng fuel pump, direkta raw para gumana o tumunog para magbigay ng gas papuntang injector. Yan yung pagkakasabi ng may-ari. At meron daw siyang nirekta o meron daw nirekta dito sa motor niya. Kaya ito, tinanggal natin yung flarings niya. Hahanapin natin kung ano yung sinasabi ng may-ari nito na nirekta daw yung ano, yung pump. Kaya ito, kinaklas natin yung flarings. Tapos mamaya gagamitan natin ng diagnostic tools kasi nagkaroon din daw ng check engine kapag mahaba ang biyahe. Kasalanan natin mamaya. Kapag natanggal natin yung flarings, tingnan muna natin yung kanyang wire na sinasabing nakarekta. Tara mga sir, tanggalan natin yung flarings niya bukod dun sa footboard. Bale, inangat na lang natin yung footboard kasi sisilipin natin kung saan yung ano, yung sinasabing ano, binaypass. Maaaring andyan, maaaring andito. Kaya tinanggal natin kasi hindi natin alam kung saan yung binaypass na sinasabi. Tapos maya maya, balik natin yung battery. Ano, sasala natin ng diagnose. Check muna natin kung saan nanggaling yung ano, yung sinasabi ni sir na binaypass daw para lang gumana yung fuel pump. Ito. Tingnan natin. Ayan. Sa ibabaw naman, ayan, wala naman, bukod lang dito. Okay, wala. Tapos itong relay na maliit, dalawa. Ayan, baka dito siguro. Kasi wala akong nakikita dito na naka-bypass papunta rito. Hanggang dyan, wala. Sa ilalim, wala na nakikita. Ayan. Baka ito yung sinasabi ni tropa. Ayan. Baka ito yung sinasabing binaypass nila. Ayan. Ang kinuha niya, ito.
Meron taga Bulacan, magaling din.
Kinuha niya yung ano, yung itim na may guhit na puti. Dalawa yata to. Yan. Kinuha niya to. Ito kasi papuntang ano to. Itong kinuha na niya, papunta yan sa battery harness. Maaaring andito yung problema sa ilalim nito. Kaya tanggalin natin mamaya after kung masalangan muna ng diagnostic tools para makita natin yung sinasabi ni sir, yung may-ari nito, na nagkaroon siya ng check engine at hindi namamatay ito. Yan, dito lang naman yung nakita ko. Chinek lang natin kasi hindi naman tayo yung gumalaw dito or gumawa, kaya matik, mabubuksan mo talaga lahat para ma-check yung wiring niya. At kita ko na mas sariwa pa yung wiring nito. Dito na dun sa mga ano, sa mga nagiging videos ko mga nakaraan, talagang halos ano na, padurog na. Dito rin yung kadalasan nagkakaroon ng problema sa version 2 or version 1. Itong wire na to. Nangangatngat dito. Kaya minsan nasisira yung ECU natin kapag umulan or natagtag lang, ganon. Pag natagtag lang at nasira yung ECU, nang dahil yan dito. Dito. Kaya ito. Kaya salangan natin ng battery para ma-check natin. Ito naman siya, nalagay ko na yung kanyang battery at ito, sinalangan ko na siya ng diagnostic tools para ma-check natin kung ano yung tinutukoy na error kasi nagkaroon daw ng check engine dito sa panel. Kaya tignan muna natin. I-on muna natin yung kanyang susi para makita natin or maka-access tayo sa kanyang ECU mga sir. Okay, on natin.
Ha? May case po ba tayo?
Okay, tignan natin. Doon tayo sa red DTC. Ayan, itutok ko sa current. Ayan, no trouble code. Sa stored, ito yung stored yung nakalagay. Ayan.
Yung akong bata alas 12, nagluto na ako.
Injector.
Sukat lang ang anak ba, yung bulak ko. Hindi na ba ako mag-graduate na.
Injector yung kanyang tinutukoy sa diagnostic tools. Kaya ngayon gagawin natin, i-try muna natin siyang i-resin.
Kanina ako mama.
Okay, resin muna natin.
Wala.
Kuya Biya.
Kasi
Hindi bukas.
ikaw na ba ba?
Okay, na-release na. Tapos check natin sa red DTC ulit. Pero gagawin natin, itatry muna natin i-off. Yan, ginagawa ko muna mga sir, chinecheck ko muna yung wiring niya, hindi ko muna kaagad siya sinasalangan diagnostic tools. Baka may mag-comment na naman na bakit hindi ko na lang daw diniretso ng diagnostic tools para hindi daw sayang yung oras.
Yung ganun na mga ano, sistema, hindi naman kasi lahat ng mga nanonood may mga diagnostic tools. Mas maganda pa rin yung ano, doon tayo sa basic muna. Ayan, doon tayo sa ano. Okay, no trouble code na. Tapos ngayon, itatry natin siyang paandarin at itatry din natin paandarin din uli nang nakatanggal to, yung binaypass nila.
Na.
Ayan, tinanggal ko lang yung diagnostic tools mga sir kasi testing natin.
Mo, di ba? O, puro tayo karne, o, mag-isda naman.
Paandarin.
Tama naman. Para di high blood.
Pero pa dyan.
Tapos sunod gulay naman.
Tata, pero pero.
Gusto rin matuto, ano?
Ayan, maandar. Maandar naman siya. Nagpo 14.1 yung panel sa voltage. Tapos ngayon, itatry natin tanggalin yung battery.
Ano yun?
Ayan, pinandar natin. Tapos tanggalin natin to. Check natin kung mamamatay yung makina. Ngayon, kapag namatay yung makina, nung tinanggal ko yung terminal, ibig sabihin may problema yung unit. Okay, hindi naman siya namatay. Ibig sabihin, goods to. Walang problema. Itatry natin tanggalin yung binaypass nila ito. Okay, off muna natin. Uy, ito yung problema niya mga sir. Ayan, nakapatay na yung susi niya, pero maandar pa rin, patay na rin ito. Yan yung pinaka-concern ng may-ari. Pero palawa. Pero palawa. Okay, try natin patayin ha. Okay, namatay na. Pero ang tagal pa rin mamatay yung ano. Parang kanina. Patay natin tanggalin to. Tapos paandarin natin. Kasi ito yung concern ng may-ari kasi binaypass daw. Nung nasa parking na, ayun, ayaw na mag start kasi nalobat na yung battery. Pinagsama niya yung puti na may itim. Yan, pinagsama niya to. Try natin ibalik. Oh, gamla na. Sungkit mo na, malakat ni plus contact. Okay, on natin. Ayun, wala ngang panel. Ayan, naka-on na siya. Pero wala siyang panel. Ayan, wala. Una nyo i-check, gagamit kayo ng test light. Minsan, nandito yung problema niyan mga sir. Itong pula sa ating sakit sa may susian, yung pula na yan. Titest light niyo yan. Kapag walang power yan, ibig sabihin, may problema yan dito sa may battery harness natin. Okay, no? Gamit tayo ng test light mga sir. Test light natin yung ano, yung sakit natin, yung positive doon. Kasi kahit naka-off yung ating susian, iilaw pa rin po dapat yan.
Yan. Test light nyo to. Ayan, may ilaw naman. Tapos test light nyo dito. Yung pula din. Okay, umiilaw din to. Yan, good siya. Tapos buksan natin to, tanggalin natin yung socket niya. Tignan natin. Okay. Ito oh. Nag-corrosion na. Ang itim. Yan. Minsan, madalas nangyayari sa mga click, yung ganito nagko-corrosion. Kaya ngayon, gagawin natin dyan, lalagyan natin ng hibla ng wire. Kasi itong part na to mga sir, kasama po yan sa buong harness. Medyo mapapalaki yung gastos nyo dyan kapag once na bumili ka ng ganyan, ay nagagawa ng paraan. Kaya gagawa natin ng paraan. Lalagyan natin ng hibla ng wire to. Ayan, tama siya. Lagyan ko lang hibla ng wire. Ayan. Ayan, tapos suksok natin. Ayan, ay suksok ko ng mga sir. Karamihan po lagi itong nagkakaroon ng aberya tulad ng ganyan. Kaya ito muna yung unang-una yung puntiryahin bago yung iba. Huwag muna kayo kaagad magbabypass. Baka tumirik lang tayo sa kalsada. Tulad nito. Hindi naman ito tumirik sa kalsada, kaso pagdating sa parking ayun, ayaw nang mag-start kasi nalubat na yung battery. Okay, testing natin. Ayun, lumabas na. I-on ko yung ignition. Okay, ayan, nagbukas na. Tapos paandarin natin. Pre, pwede mo nga to. Wala kasi sana eh. Okay, nag-start na siya. Same pa rin yung voltage niya. Lahat ng gas oh. Okay, ayan, lumabas yung check engine niya. Ngayon, sasalangan natin ang diagnostic tools para makita natin. Ayan, salangan ko siya ng diagnostic tools at ito yung lumabas uli. Ayan, yan yung lagi siya sabi niya. Maaaring nasa wire ang problema, maaaring yung injector ang problema nito mga sir. Ayan. Kaya check natin yan. Pati yung kanyang wire papunta rito. Ayan, kasi hindi tayo pwedeng mag-bypass. At yung ano rin yung kuha natin ito. Check din natin to. Tatanggalin din natin yan. Minsan nasa loob yan. Baka may tornilyo dyan sa loob. Isa rin yan sa mga nagpapasira. Kaya mamaya natin ito i-resin. Tanggalin muna natin. Check muna natin yung mga pinanggagalingan ng problema nito. Mamaya lang tayo mag-check ng ano, o mag-erase pala. Ito mga sir, nag-try tayo ng injector. Nanghiram tayo dito sa ating kapitbahay na injector para matrace natin. At ito, nilagay na nga natin yung injector. Testing na natin. At ngayon, tatry natin paandarin. Ayan, umandar naman siya.
Okay, tapos pakalmahin natin yung makina. Ayan, tapos tatry natin mag-adjust dito. Kapag hindi natin na-try mag-adjust dito, ayan, medyo mababa pa rin yung minor niya. Minsan ito, ginagalaw din ito. Ayan. Example niyan, ayan, ginalaw yan. Na dapat hindi na ginagalaw yan. Pinaka trabaho niyan, yung pipigilan niya yung ating throttle valve para hindi kaagad masira. Kung makikita nyo nandito sa loob niyan, yung gumaganon. Yan, yan yung trabaho niyan, para pigilan, para hindi sumagad, para hindi nasisira yung throttle valve natin dito sa may, ano, sa may throttle body. Kapag nasira po yun, matik, wala kayong mabibiling ganon. Buo. Mapapabili kayo ng buo nito. Eh, medyo mahal pa naman ito. Yan. Yung nakikita ko lang problema nito, injector lang. Yan, injector lang. Medyo hindi maganda yun kasi yung minor niya. Gawa dito. Tapos, iirisin pa natin yan. Yan. Ito, ibabalik natin. Or tanggalin natin, tapos pakita ko sa inyo. Ayan, nalinisan na rin natin ito mga sir. Naituwid na rin natin. Ibalik natin sa dati. Meron ako naging video niya mga sir, kung paano ituwid dyan. Tapos testing natin. Okay, paandarin natin. Pilitin mo sa kabila. Tapos, kunin mo yung diagnostic tools, i-reset mo. Ayan. I-reset natin yung ano, kanina na naka-indicate yung kanyang TPS. So, tapos papaandarin natin at i-check natin yung kanyang ano. Painitin mo muna, saka magtaas. Hawakan mo. Patay. Okay, start mo. Tignan mo yung TPS. Tapos kain ng gas. Taas mo ng konti para makuha mo yung ano, yung auto sensor. Okay, ito mga sir, bali nakuha ko na rin yung ano, yung problema ng motor. Ayan, nagpalit tayo ng ano ng injector kasi isa yan sa kung bakit nag-check engine yung motor.
Kaya siguro ginawa ng paraan, direkta, parang binaypass. Kaso nga lang, kapag pinatay niyo yung susi, parang yung kanina, pinatay natin, medyo hindi siya namatay kagad yung makina. Yun yung cause nung pag lowbat ng battery. At inayos ko na rin nandito niya. At nagpalit din ako ng TPS kasi yan yung mga nakita ko sa diagnose na nasira. Ito. Ito yung kanya. At ito rin yung sa TPS niya. Ayan, papansin niyo yung andar niya, goods na goods na. Tapos kapag pinatay naman natin, ayan, patay natin, dapat mamamatay kagad din yung makina niya. Ayan, patay kagad yung makina. Kaso mayroon kayo narinig na parang gumaganon. Yun po yung water pump. Ayan, nabubuhay na kagad. Dahil doon yung sa ano, sa susian. Tapos siguro nahirapan sila mag-troubleshoot. Dahil nga sa injector. At pabago-bago yung kanyang minor. Kapag gano'n, pabago-bago yung minor, check nyo TPS, check nyo dito. At kapag ka once na gano'n pa rin, check nyo yung negative dito. Yung wire dito. Ito. Itong wire na yan, check nyo yan, linisan nyo yan. Tapos yung mga fuse, linisan nyo rin. Mapapansin nyo, iba yung kulay ng isang ano, fuse natin kasi nag-try tayo ng 15 ampere dyan. Kasi yung 10 ampere kasi pumutok na. Pero papalitan na natin ng 10 ampere yan. At dito linisan nyo rin sa pinakailalim. Ayan. Yan, linisan nyo yan. Yan, goods na. Pwede na itong ano, assemble natin yung clearings kasi parang ako nakikita ng ano. Saka ito, inintact ko na rin siya. Chinik ko na rin yung mga to. Saka dito. Yan, linisan ko na yung mga yan. At dito, lalagyan ko na siya ng ano, ng hose dito. Kasi delikado po yan mga sir. Ayan. Ito, nag-uumpisa na oh. Yan, basta goods na. 13.5, 13.6. Yan. Matakbo na yung ano, kilometer. Kaya ibabalik ko na yung clearings. Ganun na lang po gawin yung mga sir. Pag medyo nagkakaedad na yung motor ninyo, pinaka-importante, pa-check nyo na rin yung harness ninyo para iwas kayo sa abala. Baka mamaya bumiyahe kayo, nagkaroon ng aberya, yun, bali mapapabaklas kayo ng clearings. Yan, goods na goods naman na. Yan. Injector sa TPS lang yung pinalitan natin. Tapos chinik natin yung mga wire doon hanggang dito, hanggang sa throttle body, inayos din natin kasi hindi siya nakaset, hindi siya nakatuno. Ayan, goods na goods na.